Okay. Naa na po ta sa ton challenge karon ha.
Yes!
Kining challenge sa paunhanay puno sa botelya challenge gamit lang ang straw.
Okay.
Okay kani.
O ibutang sa ibutang ibutang sa. Okay. Na may tubig dito.
Okay.
Okay. Suyupon ninyo dito. Pagkahuman, suyupon nyo. Ibutang nyo diya sa kwan.
Ibuga dire, ibuga.
O, ibuga diya.
Very easy.
Ana ra ka simple. Okay, taas kamot. Okay, ang mudaog ane. Makadaog og five hundred pesos lang naman. Okay, ready?
Ready.
Taas kamot. Go! Ah, grabe, paspasa man kasuyop ni Betty, oy. Gilumba gyud mo gyud, dala, grabe ang Lucio, oy. Paspas mo kay ba? Kinsa kay mo daog aning dula aron? Ah, grabe.
Malalaway na.
Mikos-mikos na ninyo, mikos-mikos daw be, tanaw na to be. Ah. Murag si Lucio ang nangunguna, sunod si Claire, sunod si Betty, Maria, sunod si Ma'am. Ah. Bolyohin niyo yung maayo. Tedededededeng, tedededededeng. Concentrate lang yun, concentrate. Hantod sa mapuno ang botelya sa tubig na inyong ginahakot pinaagi sa straw. Ah, grabeng Lucio, di ba? Basta ba? Dali ra kay ka back and forth ba? O kinsa tong una mapuno, mo taas ang kamot, ang duha ka kamot. Og moingon napuno na ako ang botelya. Ala, grabe, oy. Kinsa kay una makapuno ani? Ala, na, nangunguna na po si Claire, oh. Si Claire ang nangunguna. Na-absent si Lucio. Ah, grabe mo dag. Suyop ni Claire, oy. Ala. Grabe <laughs> suyop. Usuga gani mo musuyop, Claire, Claire, ka basta-basta ba?
Ala! <laughs> Grabe! Kala, ma'am! Tiradahi, good ma'am! Ala! <laughs> Grabe, makaugom ni Claire, oy! Ano siya kinugumay ni si Claire ba? Ala! Grabe! Grabe ni... <laughs> O musinggit og puno na akong botelya basta mapuno. Ala, grabe oy. Ala, apsa ni si Claire karon. Ah,
Puno na ka botelya.
ah, grabe Claire oy.
Dahil si Maria, dahil si Maria do kay dulaan niya tubig.
Sayang. Ah, grabe Claire oy.
<laughs> Yeah.
Claire, unsay diskarte nimo Claire ngayon apsan man mo si Lucio?
Gidagan ako, gidagan ako kuan, gidagan ako og kanang ugom ang tubig.
Hmm, dako gyud kag baba gyud Claire. Si Maria na sana si Maria.
Gidulaan ni Maria ang tubig sa pawis.
Daw kinsa first?
Alangan nga. Second, second.
Si Claire.
Alangan nga.
Ang second si Lucio.
Among kamo tagalog ba ko?
A third si Ma'am.
Oh, ma'am.
Fourth si Kuan. Get concentrate.
Nausik man gani akong
Okay, dalam preview mo Claire.
Yay!
Gahapon kinsa ni daw gahapon?
Yay!
Grabe, happy si Lucio. Okay, sa sunod na po. Bye-bye.